Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Igan, sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz the third kasunod ng mga alegasyon ng korupsyon sa ahensya. Ayon sa dating Head Executive Assistant Secretary ni Guadiz na si Jeff Tumbado, nag-abot umano ng lagay ang ilang transport operator kay Guadiz. five million pesos umano ang lagay ng mga operator na gusto makakuha o magpabago ng ruta, pati prangkisa, special permit, board resolution at iba pa. Maraming beses umanong nasaksihan niya ni Tumbado sa loob ng tanggapan ni Guadiz. Meron daw siyang mga text screenshot at audio recording.
Siyempre, head uh, executive assistant ako. Siyempre, lahat lahat ng bagay na napag-uusapan namin one-on-one sa loob ng office niya. I believe victim din to eh, si chairman. Biktima rin. Dahil may instruction daw eh, from higher ups na alam mo yung S O P.
Ang tinutukoy ni Tumbado na Standard Operating Procedure o S O P nakakarating daw sa mga opisyal ng Department of Transportation hanggang Malacanang. Maghahain ng kasong graft at paglabag sa ease of doing business si Tumbado sa Ombudsman. Kasama rin sa maghahain ng kaso ang grupong Manibela. Meron din silang transport strike sa October sixteen para iprotesta ang umano'y katiwalian sa L T F R B. Ayon sa Malacanang, hindi kinukonsinte ng Pangulo ang anumang maling gawain at pinaiimbestigahan na ang issue.
Sabi naman ng D O T R, naglunsad na sila ng investigasyon at pinagpapaliwanag na si Guadiz. Wala pang reaksyon ng Malacanang at D O T R tungkol sa alegasyon ni Tumbado na may lagayan na nakakarating po sa matataas na opisyal. Wala pang pahayag si Guadiz tungkol sa kanyang suspensyon pero handa raw makipagtulungan ang L T F R B sa investigasyon. Handa rin daw si Guadiz na harapin ang anumang kaso laban sa kanya.
Wala pa po akong nalalaman na ganyan. Pero kung meron man po, haharapin naman po natin. Malinis po ang ating kalooban.
Mga kapuso, nandito pa rin ho tayo sa isang uh, jeepney terminal sa Katipunan, Quezon City. At nakikita ho natin ngayon, ay umalis na, kaalis lang ho no isang, uh, isang uh, pasaherong jeep. At nagsisimula na ho kasi uh, kumapal o dumami yung mga pasahero dito. Usually ganito daw yung oras na talagang dumadami yung mga pasahero dito. Ayan, nakikita natin yung mga nakapila. Nakapaskil ho dito uh, yung ano, paalala na Ayan, thirteen pesos na yung uh, pamasahe dahil nagkaroon nga ho ng uh, increase. At nakikita natin na bagamat uh, dumadami na yung mga pasahero, ito yung ma maituturing na rush hour dito sa terminal na ito ng jeepney dito sa uh, Katipunan, ay may mga marami naman ho tayo yung jeep na nakikita dito. Hindi naman natin nakikita na mahihirapan yung ating mga pasahero na sumakay. Bago siyempre sila sumakay, nagbabayad na sila doon sa tawag dito dispatcher, ano, para ho pagsakay nila, hindi na ho magsusukli pa yung uh, driver. Pero yun nga ho, uh, nagsisimula na hong uh, uh, dumami yung pasahero, kaya mabilis na rin yung pag-alis dito ng mga jeep, ano? Samantala, ngayong araw po ito ay uh, malakihan po yung uh, tapyas sa presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong araw. Ang gasolina po ay mayroong uh, thirteen, uh, three pesos and five centavos per liter na bawas. Ang diesel naman ay two pesos and forty-five pesos, two pesos and forty-five centavos. Ang kerosene, three pesos per liter. Epektibo pa rin po ang uh, provisional uh, fare hike sa mga jeep. Yung traditional uh, jeepney, gaya ho dito, thirteen pesos na ho ang pamasahe. Ang modern jeepney naman ay fifteen pesos. Sa Lunes naman po, uh, October sixteen, nakatakda ang transport strike ng grupong MANIBELA. At alamin ho natin kung lalahok ang mga jeepney, jeepney uh, driver dito ho sa Katipunan na uh, terminal, dito nga sa Quezon City. Kasama natin si Ginoong Enrico de Chavez. Siya ho yung pinaka-presidente ng mga jeepney driver dito po sa Katipunan. Uh, Sir Enrico, sa Monday, October sixteen, may nakaambang uh, uh, pag-strike, ano, ang mga ilang mga jeepney. Sasama ba kayo?
Sa kada naman po mag-strike, eh, nasama din naman po kami kasi kami po ay nakikisama dahil yun po yung pinaglalaban namin eh, para sa aming uh, karapatan.
Mm. Oo.
Dahil sa, yun nga po, uh, unang-una yung phase out.
Okay. Uh, ano ba yung pang sa Monday, ano ba yung pangunahing issue na dadalhin ninyo?
Yun po yung, yung pong paano po sa uh, pinaglalaban namin mga transport na yung sa jeepney phase out, sana eh, wala nang phase out, gano'n.
Yung pa rin, no?
Yun pa rin po kami.
So ngayon, ano na, uh, finalize na ho yan. Naka-finalize na ho yan at talagang uh, mangyayari na sa Monday.
Actually talagang sasama po kami.
Tuloy na tuloy na po. Uh, anong oras ho ang uh, mangyayari sa Monday? Saan ho at uh, saan kayo magkakaroon talaga ng mga pag...
Actually po magkakano po sa U P sa umaga, doon po kami magkikita-kita sa may U P.
Uh, mm. Ano ba na masasabi niyo, Sir Enrico? Dahil ngayon ho, eh, may malaking uh, rollback. Malaking bagay ba yon sa mga jeepney driver, operator?
Ah, malaking bagay din po kung magbababa kasi kung magbababa, dapat lakihan na nila ang baba, yun ang pinaka the best.
Uh, ngayon sa diesel, eh, mahigit dalawang piso ang...
Pero pagka sa akin po, mataas pa rin po sa ngayon ng diesel, kailangan pababain pa rin po kasi kung yan po itataas uli, kasi laging tumataas po ang diesel, kasi lahat po nakaka-apekto.
Ah. Ah. Mm. Ah, ah. So, so, hindi pa sapat sa inyo yun?
Kaya kung hindi po ano sa amin, gusto namin po nga, yung babaan pa nga ang pamasahe dahil malaking epekto sa ating mga commuter.
Oo, oo.
Dahil kung magtataas, doon din naman pupunta sa diesel eh. Yun din po ang inaano namin na sana po Pababain ng pababain pa, o mas mababa pa.
Oo, oo. Mas mababa pa. Magkaroon pa ng uh, mga dagdag na rollback.
Opo, yun po ang, ang gusto naming mga operator driver.
So ano mangyayari sa Monday? Uh, kung sasama kayo, wala akong uh, papasada dito.
Tuloy sa umaga, meron po. Siguro pabibiyahin muna natin tigisa para oo, tapos pag oo, i-stop muna.
Ihahatid muna. Pero hindi ba kawawa naman yung mga pasahero?
Yun nga po, ang nangyayari po sa amin dito, pag kami nag-strike po, may biyahe ng isa, pag pinatigil po dyan sa kabila, titigil na din po kami dahil wala, wala na din po pumupunta dito sa aming pasahero. Eh. Tigil na.
Oo.
Eh, kasama na po kami.
Okay, maraming salamat, Ginoong Enrico de Chavez. Siya po ang presidente ng uh, mga jeepney driver dito po sa Katipunan. Sir, salamat po ha. Usapin ko lang po yung ilang mga pasahero dito na sumasakay. Ayan, punta natin ito si Manong. Manong, mataas na ho ang uh, tumaas ho ng piso ang pamasahe. Kumusta ho ngayon?
Mahirap na po eh.
Nahirap na.
Hmm.
Ay, mabigat ba sa inyo yung piso?
Opo.
Bakit po?
Kasi nadagdagan, nabawasan na naman yung budget.
Oh, eh, pa- paano ho ginagawa niyo pagtitipid?
Eh, tipid talaga.
Tipid talaga. Ano, so gusto niyo ba maibalik ko sa dati?
Kung pwede lang po.
Oo, <laughs> sige, salamat po. Baka po kayo eh, malate pa sa inyong papasukan.
Thank you.
Salamat po. So, yan po yung sitwasyon ngayon dito sa Jeepney Terminal, dito po sa Katipunan Corner, Aurora Boulevard, dito po sa Quezon City. Sabi nga nang nakausap natin kanina, si Ginoong Enrico de Chavez, sasama ho sila sa nakatakdang uh, transport strike sa Lunes ng Grupong Manibela. At yun naman mga pasahero na nakausap ho natin dito, siyempre dumadaig dahil para sa kanila yung dagdag na pisong pamasahe eh mabigat at wala din naman sila pagkukunan kung wala nagiging taas sa kanilang mga sahod. Mula po rito sa Katipunan, corner Aurora Boulevard sa Quezon City, balik muna tayo sa studio.
Tinangay ng malakas na agos ng tubig ang isang lalaking naligo sa dam sa Bansalan, Davao del Sur. Rumaragas ang baha naman ang namerwisyo sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Narito ang unang balita.
Malailog ang bakuran ng bahay na yan sa Matanao, Davao del Sur nang rumagasa ang baha dulot ng malakas na pag-ulan. Pumasok na rin ang tubig sa ilang bahay. Ayon sa mga residente, walang drainage sa gilid ng kalsada doon, kaya ganyan na lamang ang baha sa kanilang lugar. Umapaw naman ang tubig sa tulay at kalsada sa Antipas, Cotabato dahil sa malakas na ulan. Sa kwento ng mga residente, rumagasa ang tubig sa sapa na galing sa mataas na bahagi ng barangay. Pansamantala munang isinara ang tulay dahil sa tubig.
Okay guys, nag nag-arawas-awas na ang amon nga tilapia dre.
Sa kalapit namang palaisdaan, umapaw na rin ang tubig, kaya mga alagang isda nakatakas. Wala namang naiulat na nasaktan sa lugar.
Dito nagawas tanan sa.
Bumaha rin sa bayan ng Malangas sa Zamboanga, Sibugay. Maraming bahay din ang pinasok ng tubig. Sa kwento ng taga roon, mabilis tumaas ang level ng tubig sa ilog sa lugar dahil sa ulan. Nagligpit na ng kagamitan ng ilang nakatira sa mababang bahagi ng lugar. Dahan-dahan namang humupa ang baha nang tumila ng ulan.
Sa isang dam sa Bansalan, Davao del Sur, naligo ang isang lalaki. Dahil sa lakas ng agos, napadausdos ang lalaki at tinangay ng tubig. Nakaligtas naman ang lalaki matapos magpaanod at makalangoy papunta sa gilid ng ilog. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Ikinatuwa ng ilang pasahero nakatakdang pagbalik sa libreng sakay ng pamahalaan sa EDSA Carousel at ilang jeep. Ang ilang driver ng bus naman nangangamba na baka maantala na naman ang kanilang sweldo. Mula sa EDSA Monumento may unang balita live, si Nico Waje. Nico.
Ivan, magandang umaga. Malaking tipid kaya malaking ginhawa para sa mga pasahero ang muling pagbabalik ng libreng sakay sa EDSA Carousel na magsisimula sa Nobyembre at uh, magtatagal hanggang katapusan ng taon. At ayon sa L T F R B, bukod sa EDSA Carousel, ay balak din nila magkaroon ng libreng sakay sa mga jeep sa Metro Manila. fifty pesos ang araw-araw na pamasahe ni Roger mula Monumento hanggang Cubao at pabalik sakay ng EDSA Carousel. Admin ng isang eskwelahan ng trabaho niya. sixty pesos naman ang pamasahe ng security guard na si Marnie na bumababa sa Main Avenue at umuwi sa Malabon. Si Lucia sa Monumento ang trabaho at sa Centris bababa para umuwi sa Commonwealth. forty pesos naman ang ginagastos niya sa balikang pamasahe. Pare-pareho silang napangiti nang marinig ang balita na mula Nobyembre hanggang katapusan ng taon, magbabalik ang libreng sakay sa EDSA Carousel.
Di maganda sana kung maibabalik yung libreng sakay. Malaking tulong dahil araw-araw one hundred pesos ang budget ko sa pamasahe.
Maganda, magandang tulong yan sa mga ba, passenger natin, lalo-lalo na sa mga sakto ang pamasahe lang.
Malaking bagay din yan eh, malaking menos at saka kahit papaano makakadagdag din ng, ng panggastos sa bahay.
Malaking tipid daw lalo't magpapasko. May pangamba naman sa ilang driver pero wala raw silang magagawa. Hiling na lang nila na maging maayos sana ang kanilang sweldo. Dati kasi naging problema ang delay nilang sahod dahil sa matagal umanong proseso sa pag-release ng pondo para sa programa.
Eh, medyo nangangamba kasi ma- alam natin matagal ang sahod eh. Eh, parang panggagastos sa pamilya, pang-araw-araw.
Eh sana yung sahod eh, dapat eh, tama naman yung sahod para... Eh, dati kasi eh, inabutan na yung isang buwan, hindi pa walang sahod eh. Kawawa naman yung mga pamilya.
Ayon sa L T F R B, aprobado na ang one point three billion pesos na pondo para sa libreng sakay. Tapos na raw ang Joint Memorandum Circular at ibababa na lang ang pera. Maagang pamasko na raw ito ng gobyerno. Ang mas good news, hindi lang daw sa EDSA Carousel magkakalibreng sakay, kundi pati sa mga jeep na bumabiyahe sa iba't ibang lugar sa Metro Manila.
Ivan, hanggang ngayon naman ay hindi pa nagagamit yung M C U footbridge na nasa may Benin Street. Hanggang October thirty-one pa po ito ah, sarado para sa repair at rehabilitation ng hagdan at flooring nito. Ang nagagamit lang sa ngayon ay itong ah, Boni Serrano footbridge na nandito sa may ah, fifth Street. Live mula rito sa Monumento, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Tinawag ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na mala Islamic State o ISIS ang ginawang pag-atake ng militanteng grupong Hamas sa kanilang bansa.
את הזוועות שחמאס ביצע לא ראינו מאז זוועות דאעש. ילדים כפותים שהוצאו להורג עם שאר בני משפחותיהם, צעירים וצעירות שנורו בגבם, הוצאו להורג, ועוד זוועות שאני לא אתאר כאן. אנחנו ידענו תמיד.
Naniniwala si Netanyahu na matatalo rin nila ang Hamas katulad ng ginawang pagsugpo sa ISIS. Nauna naman sinabi ng Hamas na hindi sila bukas sa negosasyon na makipagpalitan ng hostage. Nagbanta rin silang papatayin ang kanilang mga hostage kung patuloy ang pagbobomba ng Israeli Army sa Gaza Strip. Sa pinakahuling tala, nasa isandaan at limampu ang hawak ng grupong Hamas. Dalawampung araw bago ang barangay at Sangguniang Kabataan elections October thirty, nadagdagan ng one hundred seventeen ang bilang ng election areas of concern na nasa ilalim ng red category. Naging three hundred fifty-seven na ito ayon sa COMELEC. Ayon naman sa Philippine National Police, seventy percent ng mga lugar na yan ay nasa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. one thousand three hundred twenty-three naman ang nasa ilalim ng orange category at one thousand two hundred thirty-one ang nasa yellow category. As of October nine, seventy-one ang mga naitalang election-related incidents. Pagdating naman sa gun ban, one thousand two hundred eight ang arestado. All-time high ang presyo ng asukal sa pandaigdigang merkado dahil sa epekto ng El Nino ayon sa United States Department of Agriculture. Ramdam kaya yan dito sa bansa? Alamin natin sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Good morning, Bam.
Maris, good morning. Kahit trending pataas ang presyo ng asukal sa world market, ay hindi pa gaano gumagalaw ang uh, presyo ng asukal dito sa Marikina Market. Nakasako ang mga tindang asukal ni Angelo Valdez, kaya naibibigay pa niya ito ng mababang presyo para sa kanyang mga suki. Nakakapagbawas pa siya ng tatlo hanggang limang piso sa kada kilo.
Hindi naman po tumataas, steady lang po siya. Mga December po siguro, ewan tataas.
Bago naman kuha mula sa kanyang supplier ang tindang asukal ni Susan Cruz, kaya mataas ng bahagi ang tinda niya.
Yung wash sugar, ganun pa rin po, eighty-five yung kilo.
Tapos yung brown, ninety-five po.
Sa ngayon, naglalaro sa eighty-five to one hundred ten pesos ang refined sugar, eighty to ninety-five pesos ang washed, at seventy-four to ninety-five pesos naman ang brown. Pero sa pandaigdigang merkado, all-time high ang presyo ng asukal noong isang buwan sa loob ng labintatlong taon ayon sa U S D A. Dama na raw kasi ang epekto ng El Nino weather phenomenon lalo na sa India at Thailand na mga producer nito ayon sa Food and Agriculture Organization. Malakas ang konsumo ni na Flora Bel Alvarado ng asukal sa kanilang tindahan ng kakanin. Mababa man ang presyo ngayon ng asukal, dahan-dahan na rin nila naramdaman ang pagtaas nito. Kaya nakapagtaas na raw sila ng sampung piso sa ilang kakanin tinda nila. Halimbawa, ang suman na dating one hundred forty pesos, one hundred fifty pesos na. Ang biko naman one hundred fifty pesos dati, one hundred sixty pesos ngayon.
Ngayon naman, medyo bumaba naman konti yung asukal. Pero yung price namin, medyo steady pa rin.
Maris, nagsimula ang uh, El Nino noong Hulyo at posible raw tumagal ng uh, nine months hanggang isang taon ayon niya sa World Meteorological Organization ng United Nations. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina Market, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Alright, time out saglit sa balitaan ng ilang anchors at weather presenters ng G M A Integrated News para magpagalingan sa Family Feud.
Mm.
Anong gulay sa kantang Bahay Kubo ang naaalala mo kapag nakita mo ang iyong boyfriend o crush?
Si
Mami Sue.
Go!
Ate Sona.
Mami Sue!
Talong?
Talong! Top answer!
Representing G M A Integrated News, Weather Center and Team Weathercasters with Katrina Son, Maureen Shrivers, Amor La Rosa, and our very own U H Barkada, Anjo Pertierra versus a news and infotainment program sa G T V, Ang Balita Ko with Connie Sison, Aubrey Carampel, Cedric Castillo, at U H Barkada rin na si Ate Susan Enriquez.
Nanguna ang Team Balita Ko sa first two rounds pero nakahabol ang weathercasters.
Oh!
Binagyon nina Katrina at Amor ang money round para makuha ang jackpot prize na two hundred thousand pesos.
Wow!
Balato naman dyan, weather presenter Anjo. Oy!
Oo nga!
Ay, ang daya ha!
Si Anjo panay kain lang pero wala pang libre ah. Oh, ma- may nanalo pala eh.
Inaabangan namin.
Oo.
Okay, balik tayo.
<laughs> Samantala may inamin si Five Breakups and a Romance lead star Alden Richards tungkol sa kanya naging feelings noon kay Maine Mendoza.
<laughs>
Did you fall for Maine Mendoza?
Yes, Tito Boy.
Oh.
Yes po. Um, hypocrite po ako kung hindi. And uh, Yes po, ayoko pong sabihin alam niya. Pero I did, I did confess.
I also wouldn't
That we experience in life.
Oh, para kay Alden, AlDub ang biggest romance at breakup sa career niya. Pero happy breakup daw ito dahil dito siya natutong mag-grow at mag-venture out.
Naging emotional naman ang Asia's multimedia star ng pag-usapan ng upcoming film niya. Sabi niya nasa lowest of lows daw siya bago simulan ng project na ito. Takot daw siyang mag-take ng risk lalo't ang last big screen appearance niya ang top grossing film sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Kaya naman thankful siya sa fans na patuloy ang pagsuporta sa kanya.
Nireveal din ni Alden na nagkagusto siya before kay twenty fifteen Miss Universe Pia Wurtzbach. Pero never siyang nakaamin kaya humanga na lang siya from afar. Sa Talk and Dare segment naman ng Fast Talk, tinanong si Alden kung sinong showbiz personality ang nililigawan niya ngayon. Hindi ito sinagot ni Alden at mas pinili niya mag-macho dance <laughs> while saying his viral lines sa Five Breakups and a Romance. Mapapanood po ang pelikula ni na Alden Richards at Julia Montes sa mga sinehan simula sa October eighteen.
Eh, siyempre, susuportahan natin yan.
Of course naman.
At ang kanyang pag-matcha dance.
<laughs> Support din tayo dyan.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube, sa mga kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.